Hello, assalamualaikum mga lalabs, mga vayots, and good morning. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Lalo na ngayong araw na to kung saan nag-umpisa na ang rally ng Iglesia ni Cristo at dinadaluhan ito ng iba't ibang sikta ng mga religious groups at kasali na dyan ang mga grupo ng mga Muslim uh, community. Mashallah, tabarakallah. At mga iba't ibang mga tao o grupo pa rin, no, ng mga iba't ibang tribo, religion or kung ano pa ang dumalo dahil sa pagnanakaw ni B B M. Pero <laughs> hindi yung topic natin. So ito, nagmo-monitor daw si Junior sa Malacanang. <laughs> Ayan dito, basa na lang dyan ha. So ayan dito sa ang balita mo, balita ngayon, Marcos Junior minomonitor ang rally ng Iglesia ni Cristo mula sa palasyo. Bakit nyo? Minomonitor mo kung gaano nakarami ang tao at kung gaano ka nakadelikado. <laughs> Magbalot ka na, Nyor, dahil hindi lang ito ang rally. Kasi mga lalabs, mga bayot, hindi man lang makukuha sa isang rally lang na mapatalsik ang isang pinunong kurap at kawatan at bangag na kagaya ni B B M. Tingnan mo yung tatay niya. Kung tibasahin ninyo, kung i-research ninyo ang history ni Marcos Senior, kung gaano katagal siyang bago napatalsik. Inabot yun ng ilang taon na paunti-unti nagrarally ang mga tao. Ayun, hanggang sa tuluyan siyang napatalsik. Kaya maraming mga ibang mga, uh, iba din mga Duterte supporters, mga vloggers nagsasabi, oh, nagrally kayo ngayon, o may napatalsik nyo ba si Bongbong Marcos? Hindi ganon. Kasi kahit naman kay Marcos Senior, kay Erap, kay kung sino pa dyan, eh, talagang hindi lang one time rally tapos napatalsik ang isang presidente. Hindi po. Pero kung masigasig talaga ang mga tao, kagaya doon sa, o tingnan mo nga doon sa, uh, nag-una yun, di ba, sa Sri Lanka. O ilang ano yon, ilang linggo yon. Bangladesh, nung mag-rally sila doon. Inabot din yun ng buwan yata. O, Indonesia, mahigit one week yata yun.
Nepal. Although maraming mga taong namatay, may casualties doon, pero hindi sila nagpatinag eh. So, lalo na ang mga Gen Z. Oy, mga Gen Z, <laughs> hindi lang pa, pa TikTok, TikTok kayo dito, ha? Bantay-bantay din kayo, mga Pilipinong Gen Z. Sa bayan natin na lumulubog. Masaya kayo, lalo na kayo dyan sa Luzon. At tuwing bumabaha, ayan, tagahalos, tagahawak, darating pa tagaliig, bubong na lang ang nakikita. Ang dahil sa tao ito. So ngayon, minomonitor daw niya, no? <clears throat> Habang dagsa at unti-unting lumalaki ang bilang ng mga tao sa Quirino Grandstand nitong linggo, tumutok lamang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa Malacanang upang bantayan ang sitwasyon. <laughs> Nagbalot ka na ba niyo? Dahil baka mamaya maiwan mo ang iyong brown leather bag. <laughs> Ang mahiwagang brown leather bag. Maiwan na nga daw ang lahat, iwag lang yung brown leather bag niya. Di ba, Nyor? Bitbitin mo na yan lagi. <laughs> Hmm. Tinitingnan ang sitwasyon na kung saan ay, alam niyo ba yung Mendiola? Eh, puno ng mga, ano doon, uh, tawag dito, may mga barrier, may mga bulb, barbed wire. Napaka, ano, para inilalakdown ni Bongbong Marcos. Ganito siya ngayon kadesperado. Para makita, nagmo-monitor din siguro si Marcos kung makikita niya kung gaano kadami yung taong galit at ayaw na sa kanya. Buti yan yun. Keep up the good work. <laughs> Is it? Ay, ayon sa Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, nasa Malacanang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at minomonitor ang kaganapan sa Quirino Grandstand habang nagpapatuloy ang rally ng Iglesia ni Cristo. Titingnan mo, itong Iglesia ni Cristo na to, isa ito sa nagpapanalo kay Bongbong Marcos. Pero isa sila ngayon sa simbolo ng mga taong umayaw. Isinusuka si Bangag. Bakit? Hindi nila masikmura, lalo na ngayon, oh. Sa ikinanta ni Zaldy Co na kung saan ngayon nila uh, tawag dito, kukwestiyonin ang credibility ni Zaldy Co na tatlong taon mula si Bongbong Marcos na upo bilang presidente, siya yung Community of Appropriation chairman doon at siya ang may hawak ng budget dyan sa Kongreso. Tapos ngayon kukwestiyonin, ah, sinungaling. Paano naging sinungaling si <laughs> Zaldy Co doon? <laughs> Kung saan na yung mga loyalista nga. Sure yun, magrarally din kayo doon, anti-rally, uh, kontra doon dito sa mga, sa iglesia. Babayaran kayo tag isang libo, five hundred, isang libo, di po ba? <laughs> Eh? At ang mga makakaliwang grupong komunistang teroristang C P P, uh, andun din yun. Babayaran din ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez ang mga pinuno noon. Tapos sila magbigay din doon, mangre-recruit kahit mga senior citizen. At kapag tinatanong mo bakit andito ka sa rally, ano yung pinaglalaban mo, hindi alam. Uh, doon sa mga putang inang mga binabayarang nagrarally, kung tatanungin kayo ng mga mainstream media or mga reporter kung anong pinaglalaban ninyo, sabihin ninyo binayaran kami para pupunta dito. Kasi yun naman talaga ang totoo dyan eh. Matatandaang umabot ng humigit kumulang two million ang dumalo sa huling rally ng mga I N C noong January twenty twenty-five at inaasahang mas marami ang dadalo sa tatlong araw or sa three-day rally ngayong Nobyembre. So, Nyor, oh, keep up the good work, keep up monitoring. <laughs> So ano yan, Nyor? Nakahanda na ba yung malita mo? Nakahanda na ba yung mga pira, yung eroplano na sasakyan mo? Or pipick upin ka ng U S military, U S government, dadalhin ka saan? Hawaii two point zero ba? Or kung saan ka pupunta? Hmm. Ah, sa Britain, <laughs> sa Britain. Sa U K kasi very Briton daw si B B M. Eh. Ganun pala yung taga-British, taga-Brit, uh, taga-Great Britain. Pangiwi-ngiwi, yan, ganyan na. <laughs> Ay, naku, magbasa muna tayo ng mga comments dito, mga lalabs, mga payots, no, bago tayo. Ay? Bago tayo mag-end. So, ano yung mga comments ng mga kababayan natin dito? Ang daming tumawa, oh. Oh, sabi pa dito ng ini Merciful na Niri Sulabik, sure, nasa Malacanang or nasa kapitbahay. <laughs> Baka to, oh, baka sa ibang bahay na yan kasi kapag lulusob ang mga Pilipino doon sa <laughs> Malacanang, wala na doon si Junior, nasa ibang bahay na yan ngayon at nakaready na ang mga sasakyan, air asset niyan na anytime. Kapag magkainitan talaga, magkagirian, layas na si Junior, bit-bit ang trillions of pesos. Hindi lang yung one hundred billion insertion na yan eh. Yang yung six trillions na yan na mahigit na budget for twenty twenty-five, bit-bit na yan. At sasama na dyan yung kanyang mga patay gutom na mga gabinete at mga cronies ni B B M. Lalayas yan.
May pamonitor pa si B B M. Takot na mapalayas sa Malacanang. Yes. His scope focused in Hawaii. Ang daming ayaw sa'yo, B B M. Oo. Tingnan mo, ang daming <laughs> ayaw. Wala pa yan. <laughs> Kauumpisa pa lang yan, Yor. Tapos sabi pa ng isa dito, si Jose Donald Ramsey, lantawa mayo call, kay baka makita mo dyan si Zaldy Co. <laughs> Ay, may pa, baka daw Bangladesh two point zero na si Junior. <laughs> Nagmonitor daw, baka may manakaw pa. Ay, nako po. Ayan. Baka